Ayan na. Hindi ko kasi nabanggit doon sa last video ko na sa last vlog ko na wala, ano, yung babae na lumantad na at nagpakita na yung kay ano nga, kay Alden. Nako, mayroon nga, ito, eh, sasabihin ko ang pangalan. Si Sanya nga yung video na yon, ginawaan nga nila ng bulok na video. Wala pong katotohanan yung video na yon. Ayan, sa isang show, basta ano, nandoon si Julia. Tapos ito naman, may, nandoon din si Sanya. Sa ano nga nila yung kanilang ano ng movie ni Alden. Pagpo-promote nila. Wala naman doon si Sanya. Kalokohan lang yung ginagawaan lang yun ng mga tungaw. Wala doon si Sanya. At wala naman silang relasyon. Para nga papaingayin lang eh. Pinapaingay lang nila. Pinag, para pag-usapan, wala doon katotohanan. Alden lang at saka si Julia kasi sila lang naman ang may movie. Yung video na yun, wala. Wala po. Tapos ito naman nakaka nakakatawa naman. So, ito pala din, ginawaan din ng video. Ito na naman si, ano, Menggay na naman. Yung ano, yung sa McDonald's na naman. Naku po, matagal na po yung video na yon. Kunyari, ay, nako. Wala po yun. Wala doon si, ano, yung pangalan noon, si Konggay, wala. Bulok nga rin yun. Pinapatan nga lang yung video ni Alden. Or sino ang nauna doon? Yung video ni Menggay ba yung sa McDo o yung kay Alden? Ginawaan nga lang nila. Di ba para mapag-usapan? Kasi wala na nga ang mga tungaw. Yung mga sarswelista, wala na nga talaga silang mapag-usapan pa. So, ang ginawa, gagawa nila both side ng ano, ng video na kunyari, nandoon yung isang tao na wala naman doon. Lahat yan, gagawa nila ng paraan. Maano ba ba tayo mawindang? Hindi na tayo mawindang dahil nasanay na tayo. Gawain nila yun. Mga palangga, di ba? Ay baka magtataka kayo, mayroon akong ano oh, itong, kasi siyempre kahapon bumoto tayo. Eleksyon ng mga ano, mga barangay captain. So, ayan po mga palangga, wala pong katotohanan. Parang ginugulo nga lang yung mga fans dahil nanahimik eh. Nanahimik. Pero sabi nga nila, ang movie nila ni Alden at saka ni Julia ay napakalaki na po daw ang kita. So, yung mga gustong manood, pwede po kayong manood kasi hindi naman po kayo pinipigilan. Nasa atin po kung gusto po nating manood. Diba mga palangga? Kaya huwag nyo na pong paniwalaan, tatapatan talaga yan. Talagang guguluhin talaga nila. Ay, ito, mayroon na namang movie si Alden na sa siya, kay Sharon itong December sa